Hi! Nakangiting bati sa kanya ni Von kinaumagahan. Inabutan niya ito sa kusina na nagkakape. Oh, not again. Parang wala siyang nakita o narinig. Kumuha siya ng tasa at nagtimpla ng kape. Tito Von, narinig niyang tawag ng kagigising lamang na si Ika. Masayang masaya ito pagkakita sa lalaki. Nakita rin niya ang katuwaan sa anyo ng lalaki nang makita ang kanyang pamangkin. Ika, anitong kinarga ang bata. Kumusta ang trip mo sa Manila? Masaya, Tito. Ayaw pa nga kaming paalisin ni Lola doon eh. Kaya lang may trabaho pa rito. Si Daddy, alam mo bang dito natitira si Auntie Biana ko? Anito saka bumaling sa dalaga. Ay, Auntie Biana, siya yung sinasabi namin ni Manong Jerome na friend ni Daddy. Yung nag-uopisina sa extension ng bahay namin. Tito Von, siya si Auntie Biana, oh. Di ba totoong maganda? Tumawa ng malakas si Von. Makahulugang ngumiti sa kanya. Saka ibinaba na ang bata. Nakalimutan ko. May pasalubong nga pala ako sa'yo. Anitong may dinukot sa bulsa. Isang silver bracelet. Wow, Tito Von, ang ganda-ganda. Iyong toy na pinabibili ko sa'yo. Ayun ba? Eh hindi ko ako pinagbilhan ng tindero eh. Ipinagbabawal na daw kasi sa mga bata ang Tamagotchi. Wala namang nakitang disappointment si Biana sa mukha ng bata. Hindi bale, maganda naman itong bracelet na pasalubong mo eh. Pero akala mo ikaw lang may pasalubong sa akin. Ako rin meron akong binili sa Manila. I'll go and get it. Sige, tawagin mo na rin ang Manong Jerome mo at may pasalubong din ako sa kanya. Nang bumalik na si Ika, nakita niyang may hawak itong isang necktie na kulay orange na hinaluan ng mga bulaklak na pink. This, nakangiting sabi ni Von, is a very special tie. Akong pumili niyan. Nagmamayabang na sabi ni Ika. Pero si Daddy ang nagbayad. Pakli ni Jerome. Inirapan ni Ika ang kapatid. You like the colors, di ba, Tito Von? Absolutely. Especially orange and pink. Anitong nakatawa. Hamo bukas isusuot ko ito. Thank you, Ika. Ikaw naman, Jerome. Narito na yung promise ko sa'yo. Mga seedlings ng mansanas. Sana patubuin mo yan at matupad ang pangarap mong magkaroon ng plantasyon ng mga apples. Anitong nasa tonong pinipigil na katuwaan sa anyo. Wow! Tuwang-tuwa ang sabi ni Jerome. Mamaya rin pagdating ko galing sa school, itatanim ko na to. Naku, Ika, hindi na tayo bibili ng mga apples sa grocery. Magkakaroon na tayo ng garden ng mga apples. Thank you, Tito Von. You're welcome. O sige na, pumunta na kayo sa banyo at maligo. Baka ma-late kayo sa school. Ang daddy niyo. Nagbibihis na, Tito. Magkapanabay na tugon ng dalawa at nagtungo na ng kanya-kanyang silid para maligo. Ramdam ni Biana ang bahagyang panginginig ng mga kamay na may hawak na tasa. Napansin niya ang kakaibang paggagiliw ni Von sa mga bata at alam niyang isang araw ay naghahangad din itong magkaroon ng sariling mga anak.
Eh ano bang pakialam niya? Kinuha na niya ang bacon sa ref at sinimulang magluto ng breakfast. Hindi lingid sa kanya ang mga mata ni Von na mataman siyang pinapanood. We'll be seeing a lot of each other. Narinig niyang sabi niya. And we are getting to bad start. Nakakahiya kina Melvin at sa mga bata. As you can see, malapit ako sa kanila. Bakit hindi naman natin ilapit ang ating sarili sa isa't isa? Let's say mag-dinner tayo tonight. Maang na napatingin siya kay Von. He was dead serious. Ang lalaking ito ang best friend ng kanyang kuya Melvin. Tito Von to the children who love and admire him. Bakit siya umaakto ng ganito ngayon? Bakit kailangan ibunto niya sa ibang tao ang sakit na nararamdaman niya dahil sa aksidenteng sinapit niya? Napalunok siya. Sinalubong niya ang tingin ng mga titig ng binata. I owe you an apology, mahinang sabi niya. Pasensya ka na, hindi naman ako talagang ganito. Isang tipid na ngiti ang sumilay sa gwapong mukha ni Von. Apology accepted. Thank you, and if the invitation still stands, I would like to have dinner with you. Good, and with your permission, I'll call you Biana. Oh yes, of course. Then see you tonight. Anitong nakangiti sa kanya saka bumuntong hininga ng malalim. Gusto ko pa sanang makipagkwentuhan sa'yo ng matagal, but I do have a work. Isa pa, mukhang nasusunog na ang bacon na niluluto mo. Oh my God. Natataranta siya sa pagbibihis ng gabing iyon. Isinuot niya ang pinakamagandang damit niya at maging ang pag-apply niya ng makeup ay maingat na maingat. Gusto niyang maging magandang maganda ngayong gabi ito. Magdi-dinner sila ni Von. Bahagya siyang natigilan. At bakit naman gusto niyang maging magandang maganda siya sa paningin ng binata? Bakit all of a sudden ay gusto niyang pagpagandahan ang isang lalaki? Kailan pa ba siya na-conscious ng ganito katindi? Could it be love at first sight? Bigla ang kanyang pamumutla. No, hindi maaari. Hindi ako maaaring umibig kahit na kaninong lalaki. Mahinang usal niya sa sarili. You look terrific, gorgeous and beautiful. Bati sa kanya ni Von nang nasa kotse na sila at papunta na sa restaurant na kanilang pupuntahan. I'm starving, biro niya. Any particular preference? Tanong ni Von sa kanya. We have every imaginable kind of restaurant in this area. Japanese, Indian, Mexican, Ilonggo, name it. Siyempre ang gusto kong matikman ay ang masarap na pagkain ng mga Ilonggo. Diyan sa Westport tayo pupunta. Sigurado akong mag-enjoy ka sa mga pagkain doon. Hindi nagtagal ay narating na nila ang sadyang restaurant. Nakaupo na sila sa pandalawang mesa nang mag-open si Biana ng conversation. Saan ka nga pala tumitira? Here in Jaro too. Tumango ito. A few minutes from your brother's house, may maliit akong pad. Paano kang napunta rito sa Iloilo? I mean, you're from Baguio, right? And most of your work as a consultant comes from Manila. Nagkibid ito ng balikat. Coincidence really. Nagkasama kasi kami ni Melvin sa trabaho and we co-authored a book. Pumunta lang ako dito temporarily para magbakasyon. Hindi ko namalayan, dito na pala ako tumitira. Anitong ngumiti. I live in Manila for years and I got tired of the atmosphere there. Since okay naman ang trabaho dito, nagpasya na lang akong dito magtayo ng opisina.
Tumango-tango siya. Si Von naman ang nagtanong sa kanya. Sabi ni Melvin, magtatagal ka raw dito. Find a job in the city maybe. What about your fiancé? Hindi ba nasa Manila siya? May pagtataka sa mga matang tiningnan niya ang lalaki. Naikwento kasi sa akin ni Melvin noon ang tungkol sa nalalapit mong pagpapakasal sa boyfriend mo. I'm not engaged anymore, aniya. I see. No, you don't. Bulong niya sa sarili. You don't see at all. Does it hurt very much? Tanong ni Von sa kanya matapos ang ilang saglit nitong pananahimik. No, mahinang sagot niya. Parang sa sarili lamang niyang sinasabi. I never really loved him. You did not love him but your heart. Narinig niyang sabi sa kanya ni Von. Matiim siya nitong pinagmamasdan. I can see it in your eyes. Napailing si Biana. May pait sa mga labi. No, it's not. It's not the way you think. Paano ba niya paliliwanag kay Von ang dahilan ng breakup nila ni Paul? Nakahinga siya ng maluwag nang makita ang waiter na dala ang mga in-order nilang pagkain. Ayaw na niyang pag-usapan pa nila ang tungkol sa naudlot nilang relasyon ni Paul. Masarap lahat ang mga pagkain in-order nila, kaya marami siyang nakain. There's nothing wrong with your appetite now, is there? Sabi ni Von habang amis itong pinapanood siyang kumain. Any particular after effects of the surgery you had, you can eat anything. Yes, sabi niya. I was declared sound and solid, and I'll probably live to be healthy 100, or so one of my doctors said. Only I'll never be able to bear children. Mahinang usal niya sa sarili. Oh, stop the cynicism. Galit na saway niya sa kanyang sarili. Pinilit niyang ibahin ang kanilang usapan. Tell me about your work. Panimula niya. You're still doing consultation work? Nagkibit ng balikat ang lalaki. Yes, I am. Bahagya itong ngumiti. You know about us consultants. Nagbibiro ang tono ng pagsasalita nito. For reasons Biana did not understand. Anong ibig mong sabihin? There's a saying, if you can't do, teach. If you can't teach, consult. Tinitigan niya ng matiim si Von. Wala sa anyo nitong maging isang talunan. Pakiramdam nga niya, kahit anong larangan ang pasukin nito, ay magtatagumpay ito. That's a generalization, a stereotype. I'm sure you don't fit it. Thank you, ma'am. Halos panas lamang na sabi nito, saka bahagyang ngumiti. Anyway, I intend to do again after a few years. Settle down with a wife and raise kids and crops. I see. May pait pa sa tonong sabi niya. In Baguio? Yes, I've seen a lot of the world but I still can't see myself settling down any place else. Lumaki akong napapalibutan ng bundok, ng iba't ibang klase ng mga halaman, ng mga baka, kabayo. Beautiful. Maganda nga ang iniisip mo. Ikaw naman ang magkwento sa akin. Tell me about your job. What were you doing in Manila before you came here? I'm a translator, interpreter at times, writer. I work for international corporations. What language? French and English. French? Wow! Alam mo bang ilang beses kong pinag-aralan ang lingwaheng yan? Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan. Para kasing kinakain ng dila nila sa pagsasalita. Natawa si Biana. What about the writing? Is that a sideline?
Romantic stories to compensate for the hard, tough business you deal with every day. Nag-make face siya at ikinatawa ng malakas ni Von. I'm a technical writer. I take business reports, market evaluations, recommendations, and kind of stuff you write. I imagine and make decent English out of them. Do I detect a note of scorn? Nagkibit balikat si Biana. There are a lot of big shots in a lot of high places who couldn't write a passable paragraph to save their lives. No wonder there are so many conflicts and arguments. Nobody understands what the other's trying to get across. Kung ganun dapat pala, ikaw ang ipadala sa Lebanon o di kaya sa Iraq para matigil na ang awayan dito sa mundo. Nagbibirong sabi nito, pati na rin sa Mindanao at sa Malacanang. May amusement sa mga mata ni Von nang muli siya nitong titigan. What I like, mahinang sabi nito, is a woman with confidence and ambition. Bahagya siyang pinamulahan ng mga pisngi. Ramdam niya ang bahagyang panginginig ng kanyang mga kalamnan dahil sa klase ng tingin ipinupukol sa kanya ng binata. God, ano ba itong nangyayari sa kanya? She was 23 years old at umaakto siyang parang isang teenager. Well, anito nang inihatid na siya sa bahay. What do you think? Did the meal establish a peaceful relationship between the favorite aunt and the favorite tito? Natawa siya. So far, so good. You really care about Ika and Jerome, don't you? Yes, I do. They're good kids, pero hindi yun ang gusto kong pag-usapan natin. We need to make a decision. May ibig sabihin ang mga mata nito na bahagyang ikinataranta ng utak niya at nakapagpakinig sa kanyang mga kamay. What decision? Left or right? Left or right? What do I know? Your place or mine? Mine, maagap na sabi niya. Tumawa ng malakas si Von. Nice and safe with your brother Malvin and the kids at home. You've got it. Well, anitong huminga ng malalim. That's that. Inihatid pa siya ni Von hanggang sa may pinto ng bahay. Ang gulat pa nga niya nang halikan siya nito sa mga labi. Nagulat siya hindi dahil sa hindi niya inaasahan ang mapanghas na halik na iyon ng binata sa kanya. Ang ikinagulat niya ay ang kakaibang idinulot ng ginawang paghalik na iyon ni Von sa kanyang katauhan. Waring kuryente iyon na dumaloy sa kaliit-liitang himaymay ng kanyang kalamnan. It was a firm, confident kiss na para bang siya ay isang pag-aari nito, and yet ay hindi niya nagawang pumalag. Sa halip ay buong puso niyang tinanggap ang mga halik na iyon. Muntik pa nga siyang mataranta sa pagtanggap ng mga halik na iyon. Please, Biana, don't lose your head. Keep it light and easy. Warning niya sa sarili habang napapapikit sa kakaibang sensasyong lumulukob sa kanyang buong katauhan. Maya-maya ay naramdam na lamang hindi na pala siya hinahalikan ni Von. Nakatingin ito sa kanya. Nakangiti ang mga mata. You're very nice. Halos paanas lamang na sabi nito. I'm enjoying your company. I'm having a good time too. Aniyang hindi ipinahalata ang bahagyang panginginig ng katawan at ang kabang nararamdaman. Hinaplos ni Von ang hanggang balikat niyang buhok. I like your hair. Nice and thick and curly. Feels good. Dumako ang mga mata nito sa maamo niyang mukha. There's a kind of sweetness about you. You're funny. You're beautiful. You're nice. Sinalubong niya ang namumungay na mga mata ng lalaki. Bahagya siyang ngumiti na para bang hindi siya apektado Sa presence nito, bagamat narinig na niya ang mabilis na pagpintig ng kanyang puso at ang pagkataranta ng utak niya. There's one thing I'm not. Nag-angat uli siya ng kilay. Oh, willing. Why not? Don't you like me? You're a monster. Ngumisi ito. And you think I'm going to eat innocent little girls like you? Don't worry. I treat girls gently. I can imagine. You devour girls with your charm. Umiling si Von. No, you've got it all wrong. I don't know what gives you ideas like that. Bulong nito sa kanya. Gusto mo bang pumasyal ngayon sa pad ko? Maaga pa naman eh. I've got some wine and some good records and some interesting etchings on your wall. Dugtong niya sa sinasabi niya. Are you planning to seduce me? Nangunot ang noo ni Von. Now, whatever gave you that idea? I know all about monster like you besides. Yes, my mother warned me. Sabi niya, I would never go to bed with a man the first time I met him. Sabi ni Biana sa tonong nagbibiro. No, why not? It could be very nice. Anitong tinugon din ang kanyang pagbibiro. Nakakahiya raw kasi kapag nagising ako kinabukasan at na hindi ko man lang matandaan kung anong pangalan niya. Tumawa ng malakas si Von, mataginting, lalaking lalaki, at nakapagdulot na yun kay Biana ng kakaibang kaligayahan. Lalong naging close sina Biana at Von ang mga sumunod pang araw. Habang nagkakakilala silang mabuti, ay lalong lumalalim ang paghangang nararamdaman nila para sa isa't isa. At iyon ang nagdudulot ng takot kay Biana. Dahil habang tumatagal ay lalo niyang natitiyak sa sarili na mahal na nga niya si Von. Kagigising lamang niya, nakasuot pa siya ng roba nang magbukas niya ng pinto ng kanyang silid ay makita niya si Von. Kunot ang noong tiningnan niya ang lalaki. Anong ginagawa mo diyan? Maagang umalis ang kuya mo kasama ng mga bata. Ah, oo. Dadalaw daw sina kuya sa mga biyanan niya. Ipapasyal yung mga bata. May kailangan ka ba? Nakalimutan kong dalhin kahapon yung susi ng opisina. Nakita nga ni Manang Lagring kahapon naglilinis siya. Naiwan mo yata sa dining table kahapon nagkakape ka. Teka lang at kukuhanin ko. Akmang tatalikod siya nang hawakan ni Von ang isang braso niya. Kinakabahang tiningnan niya ang lalaki. Von, ilang gabi na kitang napapanaginipan. Mahinang sabi nito, saka bigla siyang hinalikan sa mga labi. Napapidlag siya dahil sa hindi inaasahang paghalik na iyon sa kanya ng binata. Von, ano ka ba? Biana, alam kong alam mo kung anong nararamdaman ko para sa'yo. Von, please let me go. Ngunit sa halip na pakawalan siya ni Von, ay lalo nitong hinigpitan ang pagkakayakap sa kanya. At alam kong pareho lamang tayo ng nararamdaman para sa isa't isa. I love you, Biana. Ilang saglit na hindi siya nakakibo dahil sa sinabing iyon ng binata. Mahal siya ni Von at alam niyang tapat ang sinabing iyon ng lalaki. Dapat ay matuwa siya. Hindi nga ba't iyon din ang nararamdaman niya para kay Von? Von, please, bitiwan mo ako. Hindi ko gusto ang iniisip mo. Ayoko ng commitment, please. Maang na tinitigan siya ni Von. Hinayaan na itong makawala siya sa mahigpit na pagkakahawak nito.
Napatungo siya, saka humugot ng isang malalim na hininga. Ang totoo ay gusto rin kita, Von. Mahinang sabi niya sa binata. Nagliwanag ang mukha ni Von, pero hanggang doon lang muna. Ayoko ng commitment. Hindi pa ako handa. Dumilim ang anyo ng binata. Nawala ang ngiti sa mga labi. May pagtataka sa anyo nang titigan siya. Okay na sa akin ang dito. I like you and you like me. Hanggang doon lang, pero hindi kita boyfriend. Hindi mo rin ako girlfriend. Hindi ka pwedeng magdemand sa akin at ganun din naman ako sa iyo. Hindi kita maintindihan. 490s na ngayon. Hindi na uso ang seryosong relasyon. Kaya ang gusto mo ay maglaro tayo, ganun ba? Matigas na tanong nito. Hindi siya nakapagsalita. Alam niya sa kanyang sarili ay hindi totoong yun ang gusto niyang mangyari. Dahil kung siyang tatanungin, ang gusto sana niya ay panghabang buhay na ang maging relasyon nila ni Von. Pero paano niya maibibigay ang isang pamilya sa lalaking ito? Kinagat niya ang kanyang pangibabang labi upang pigilin ang pagpatak ng kanyang mga luha.